Si Maria nahimong inahan sa simbahan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Ya mo nang gitawag sa si Maria, gitagaan siya ng titulo nga inahan sa simbahan, Mother of the Church, tungod kay siya may inahan ni Kristo. E, Lingiay mong tupad na musugot ka nga inahan ni Mos Maria kay kita man ang kauban sa simbahan. Pero mga igsoon, unsa man ang kung doon inahan, niya kita anak, doon katungod, naasa tay katungdanan isip mga anak. Kay kitaman ang simbahan, nga anak ni Maria, ang atong katungod, nga makapahimulo sa iyang kaning protection Matod pa sa unang pagbasa ang bitin o ang babae magkontrahay. Yatakan sa babae ang ulo sa bitin niya paakon sad sa bitin ang tikod sa babae niya ang kaliwat sa babay o kaliwat sa bitin magsigi away So kita, kung ang atong kontra mao ang yawa o ang bitin lupig, lupig ita. muna na kinahanglan lantani Maria ato na siyang katungod right na nato nga mangayo panabang ni Maria isip inahan monang ang unta batok sa mga libakira lab batok sa mga makasasala Sama nang mga palahubo mga manuyupay mga bitay ah, dili na tama matandog kay anak basta mudangop tani ni Maria ato lang ingnon Mahal nga birhin, ikamay akong inahan, liguna ko batok aning akong banang palahubog. Na ano, na ba Ang banas may ginoo, mahal nga birhin, liguna ko batok nining akong asawang yawyawan. Na ano, na. Ang mga ginikanan sad, mahal nga birhin, imo anak, liguna ko batok aning ako mga anak nga tapulan. Dagko lang kaon, mapahimoslanon kaayo Di rin ba mo sugoon? Mga inana, adin a ka masuko, pasabot, wa na ka makuha sa bitin. O niya, on, on masay atong katungdanan, ang pagsunod sa kinaiya ni Maria. Nga nung nahimo bulahan si Maria, gisulti na ni Jesus sa atong ibanghelyo karon Niingon siya, bulahan, hinoon sila, nga namati sa pulong sa Dios ...og nagtuman ni ini. Si Maria, mga iksoon, wa mahimong inahan tungod kay Gipili Rasia. Ang una giyod na gibuhat ni Maria, nagsigi siya paminaw sa pulong sa ginoo niya iyang gituman. Ato ng katungdanan, o nang manimba giyod, mubasa giyog Bible, mutambong giyod aning mga recollections o uban pa karon ang atong kalibutan gihasol ni ining kagubot o kalisdanan labi na ta Pilipinas apan uban ni Maria maminaw ta sa pulong sa Dios o magtuman niini, masulbad ra gining atong mga problema why problema ang dili masulbad basta na ay inahan na langit non wa say kalisod na dili mugaan basta naa ang ah, atong inahan nga langit nun. Pagampo sa katawhan. Si Maria nahimong inahan sa simbahan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Ya mo nang gitawag sa si Maria, gitagaan siya ng titulo nga inahan sa simbahan, Mother of the Church, tungod kay siya may inahan ni Kristo. E, Lingiay mong tupadin na masugot ka nga inahan ni Mos Maria kay kita man ang kauban sa simbahan. Pero mga igsoon, unsaman ang kung doon natay inahan niya kita anak, doon natay katungod na asatay katungdanan isip mga anak. Kay kita man ang simbahan nga anak ni Maria ang atong katungod nga makapahimulo sa da sa iyang kaning protection. Matod pa sa unang pagbasa ang bitin o ang babay magkontrahay. Yatakan sa babay ang ulo sa bitin niya paakon sa sa bitin ang tikot sa babae niya ang kaliwat sa babae o kaliwat sa bitin magsigi ginagaway so kita kung ang kontra mao ang yawa or ang bitin lupig lupig kita. mo na ni Maria ato na siyang katungod right na nato nga mangayo gitag panabang ni Maria isip inahan mo nang maligon batok sa mga libakira, lab, batok sa mga makasasala, sama ng mga palahubog, mga manuyupay, mga bitay, uh, dili na tama matandog kay anak. Basta mudangop ta ni Maria, at ulan ng ingnon, mahal nga birhin, ikamay akong inahan, liguna ko batok aning akong banang palahubog. Ano ba ron? Ang banasan may ngosad ginoo, mahal nga birhin, Ligo ako, batok, nening akong asawang yawyawan. Nga na, mga ginikanan sa mahal nga birhin, imo madyog anak. Ligo ako, batok, aning ako, mga anak nga tapulan. Dagko lang kaon, niya, mapahimos lanon kayo. Di rin ba mo sugoon Mga inana, adin aka masuko, pasabot, wak na ka makuha sa bitin. Unya unsa masayatong katungdanan ang pagsunod sa kinaiya ni Maria nganong nahimong bulahan si Maria gisulti na ni Jesus sa atong helio karon niingon siya bulahan hinoon sila nga namati sa pulong sa Dios og nagtuman niini si Maria mga igsuon wa mahimong inahan tungod kay gipili ra Ang una giyod nga gibuhat ni Maria, nagsigi siya paminaw sa pulong sa Ginoo unya iyang gituman. Ato nang katungdanan mo nang manimbag mubasa yod Bible, mutambong yod aning mga recollections o guban pa. Karon ang atong kalibutan gihasol ni ining kagubot o kalisdanan, labi na din Pilipinas, apan o ni Maria, maminaw ta sa pulong sa Dios o magtuman niini, Masulbad ra atong mga problema. Why problema ang dili masulbad? Basta na ay inahan na langit nun. Wa say kalisod na dili mugaan. Basta na ang atong inahan nga langit nun. Ang Espiritu Santo, mga iksoon, maunay ka gitawag itawag o ikatulong nga persona sa Santisima Trinidad. Amahan, anak o Espiritu Santo. Ang iyang function mao ang paghiusa sa tanang bahin sa simbahan. Or practically good, generally speaking, diay, para sa tanang mga tao. Siya Mura ni siya og sa ato paning lawas kay matod pa sa atong ikaduhang pagbasa si Kristo murag usa ka lawas nga naay bahin ang atong lawas daghan kay bahin, murag ang Espiritu Santo mura ni siya og dugo ang dugo nga gikan diri o circulate tibok natong lawas mura sa siya og mga nerves ang Espiritu Santo nga ang nerves gikan dere o oh, hangtod gyud sa tibook natong lawas unya mo nay nagcommunicate nga nagka hiusa ang atong lawas natay nervous system Him, hinumduman nato nga ang tao lain-lain kita o batasan lain-lain po tao og priorities kinabuhi. Gawas nga lain-lain tagnaong, lain-lain pagitag nationality, muna mo resulta sa lain-lain atong mga binuhatan, mga standards o pinulungan. Lain-lain sa tag-understanding. Pero kung naanaganin na nato ang Espiritu Santo, sigon sa gisgutan din unang pagbasa, pag-abot yun sa si Espiritu Santo, ang gisulti sa mga tinunan nga pulos mga taga Galilea o kadaghanan o Galileanhon nakahatag o inter murabag ka na nasaptan sa tanan nga daghan kay ditong mga laylaig pinulungan na taga Asia, Kapadusia, sa patong uban partia lain lang nga mga tao nga laylaig sinultihan nagkasabot sila nga naman, kay ang mga tinunan nagsulti pinasubay sa pagbuot sa Espiritu Santo. Ang ato sang kalibutan karon lain-lain ang mga tao ang taga Amerika, lahi sa taga Japan, taga South Korea, lahi sa North Korea, Pilipinas, lahi sa Vietnam, lahi sa China, ana Israel, Russia, Ukraine, lain-lain ta. Nya, na ay kagubot, nagkagubot, na ay nagubat, na ay naghulga-hulga gubat. Nga naman, ang rason tungod kay wala naman guta maminaw sa Espiritu Santo. Lingay mong tupad na wak magubot sa inyo ron. Na, na wak nagubot ang kagubot nagikan gid na siya sa pagkawa presensya sa Espiritu Santo diha sa kasing-kasing o gunahuna sa mga tao. Mo ang solusyon mubalik balik itag sa Espiritu Santo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug baguha ang naong sayuta. Bago-bago pa malangit ang nahuman sa atong midterm elections. Sa man, mabago na kaning naong sa Pilipinas tungod aning atong mga elected senador ngadto sa atong mga konsihal sa lungsod. Kung na ay espiritu, tingali, mabago yun ang atong Pilipinas. Pero kung wag ni Espiritu Santo, magsigira ni sila sunod yapos ilang gusto, musangko ragyapunta sa kagubot, panag-away, pag-iyahay, ang atong mga political leaders magsigig away, particular kaysa ilang mga mga partido ana daoton tika kay kontra partido kanako kalaban kanako sa politika ako kang daoton ako kang daog daogon ana ragyon kotob nya kinsa may maalaot ang tibuok nasod. Ang atong nasod, mura sa niglawas. O sa kanasod, daghagbahin na atay mga abroad nga Pilipinos na sa Teni Adinis, Pilipinas. Gakinahang lantag kahiusa. Nakaroon ko ang Espiritu Santo ato na ganing pasudlon sa tungkol na o kasing-kasing unsa may una niyang tangtangon gikanato. Ang una, giod. Number one, kanang kahadlok. Muna ang mga tinunan, nagtigom sila sa lawak, ilang gisiradaan. Pero pag abot sa Espiritu Santo, ilang giablihan ang lawak, og nanulti na sila, way kahadlok. So na'y unang kuhaon sa Espiritu Santo ang kahadlok. Hadlok tang amaunhan, hadlok tang masakitan, hadlok ta nga daog ogon, Bisa kung saan na lang ang klasiya ka kahadlok, mao man ay makapaguba sa atong relasyon ang kahadlok. Ikaduha, sudlan sa Espiritu Santo ang atong kasing-kasing o hunahuna o gitawag og kaalam. Diyos nung kaalam. Kana bang makatugkad ta sa kamatuuran? Kanan tinuod yung kamatuuran? Sudlan ta niya anak mo nang ang mga tinunan bisagway mga grado kasagaran may kay mo tabi sila sa mga gisultis mga propeta niya kung naasay mo atake nila may kay sila mutubag nga usahay gani maglagot na lang ang mga lawyers at panahuna panahona o ang mga pare mga leaders mga pare tungod kay di sila maka sa katarungan sa mga apostoles wisdom ay eh, lingi an sa imong tupad, ing nadali ra kang makasabot. Nadali ka makasabot o dugay. Awa ah, kay wisdom, wa kay Holy Spirit. O ang lain nga ibutang sa Espiritu Santo nato basta mosod na siya kanig gugma. Ang gugma mao ginay labing highlighted nga kinabuhi sa mga santos o sa mga apostoles o kinsa may ilang higugmaon ang mga taong wa pakailag ginoo. Murabag na anila ang kanabitang uh, kainit sa pagpaambit sa ginoo ngatos mga wa kailag ginoo kay nahibaw man ang mga apostoles nga ang ginoo ragyod maoy gikinahanglan sa atong kinabuhi. Muna din karos Pilipinas atong paningkamutan nga makahimota niining mga pagtulunan sa Ginoo labi na sa pag-welcome sa Espiritu Santo ang ato rong simbahan nakinhanglan sa inyong hinabang Ma wala na ta pa atong ato mga balay na kinahanglan tag inyong hinabang sa atong sitio katong sitio MM na to o napatay mga 15 si kabalay nga himuonon Og mo padayon mo hatag ato dire uh, iari sa tong opisina tay napatay mga himuonon si TUMM. MM wa na lang tay number of slots kutob sa inyong ihatag mo nay atong gamiton pag trabaho